Kain tayo, guys. May nag-aaway, guys. May nag-aaway.
Bumalik pa.
Hindi pa siguro mag ano.
Bumalik.
Dito. May nag-aaway doon, oh. Stop pala ng ano. Stop pala ng Perwood yung kaaway niya.
Ayun?
Oo, yun.
Ano
Sarap tayo.
Ba't sila may dyaryo binili?
Binili nila yan.
Ah, PY.
Sa Circle K, 10.
Kukuha ng dyaryo.
Wala man dyaryo. Kumuha sana ako ng dyaryo, guys. Eh, wala.
Wala nakapila.
Wala. Bumaba ako dun sa MTR kasi akala ko mayroon doon.
Wala pa rin
Holiday kasi.
Buti nga kahapon.
Holy Friday ngayon eh.
Kaya fish fillet to guys ha. Fish fillet kasi ano, <laughs> puwasa daw.
Lugi na sila pag chicken pa.
Hmm? Mm. Sopas guys, kinakain namin sopas.
Kayo para yung post mo. Wala yung dalawa.
Yan po, naglibre sa akin ako.
Pag may time.
Masarap yung libre guys. Pag may time.
Pag may time lang.
Kasi nakakain kami ngayon ng umaga. Wala kasi, <laughs> walang dyaryo, walang pila, kaya ang diretso namin dito sa kainan.
May time, walang pila, walang dyaryo.
<laughs> Para pag akyat ko mamaya, ano na lang, mamalansya na ako kasi busog na ako.
Busy.
Umuulan pa naman guys. Umuulan doon
Maulan.
sa labas. Kaya tama itong kinakain namin sa malamig na panahon.
Mainit.
<laughs> Sabaw na mainit ang sopas.
Ito na ko eh.
Huwag pasok si ano, si Rachel.
Yung
Tulog lang yun.
si Rochelle? Oo nga, walang pasok eh, tulog lang. May pasok na sila.
Pero nung isang araw, oo. Pero nung isang araw, wala siya pasok, umalis na.
Mm. Kahapon nakita ko. Kahapon ba nakita ko si Rochelle? Nasa lubong ko ba? Mm, so. Oo nga, natalintas yung buhok niya. Nabusog ako eh. Busog guys.
Busog.
Kayo nag-almusal na guys? Mm. Ang maganda talaga negosyo dito sa Hong Kong ang kainan, ano? Mga restaurant. Kasi ang mga Chinese, mahilig kumain sa labas din.
Saka ano, mga disiplina, kasi pila.
Oo.
Ayun ang kalakaran. Iiyak ka pagka
Oo. Ako pag uwi ko, mapahinga ako sa bahay, walang pera eh. <laughs> Sabi ko kay Ryan kagabi. Sabi niya, sabi ko uwi ako pero wala akong pera. Ang importante magandang bahay.
Tama.
Sabi ko kasi pag pera yan, maubos lang yan dyan eh. Mabilis maubos. Pero pag linagay mo dun sa bahay, hindi maubos yun sa paningin mo, maganda tingnan, di ba?
Nakikita mo
Makikita mo.
busog na busog.
Mm.
Sobrang busog.
Hindi mo nga naubos yung makaroni mo, ako ubos ko.
Pipilit ko na nga lang.
Ah, nakakabusog nga. Inumin mo yan, oh.
Nakakabusog ah.
Mm.
Ayoko na.
Tapos na tayo? O, halika na. Thank you, te. Pupunta ka pa doon?
Ikaw?
Eh, pupunta ka pa doon o didiretso ko na lang?
Sila.
Ah, kay Sheila. O, sige, sige.
Iluto ko yung isang puso.
Oh, yung torta mo?
Igata ko para sa kanila.
Yung torta mo?
Wala silang ulam.
Oo, tama.
Ganun panahon mag ano, gabi na dumadating.
Oo, din.
Sa linggo-linggo.
Nakakaano din si Sheila kasi, te, siyempre nasa trabaho yan. Pagdating niya, pagod na yan, te. Wala nang oras magluto ba?
Ah,
Kaya minsan dumadaan na lang yan sa baba, bumibili ng luto.
tama. Eh, wala nang ano, sustansya.
Mm. Minsan kung may ano ka, may maluto doon, lutuan mo na lang sila pag habang nanonood ka ng TV doon ba, no?
Gataan ko yung ano. Gagataan ko yung ano, yung isa lang. Kasya na yun sa kanila.
Oo. Uy, gataan mo.
Lagyan ko sili.
Munggo?
Hindi, ganun lang.
Ah, yung ano lang, parang adobo lang siya na ano, na may gata. Oo, masarap yun, te. Tapos lagyan mo ng suka konti. Masarap yun.
Ganun.
Mm.
Tama na sa kanila.
Pero kung may baboy sana konti lang, slicean.
Eh, hindi, bawal baboy.
Ay, oo nga, bawal pala baboy ngayon, no?
Yung ano, yung hipon na dry.
Oo, hipon na dry, okay. Oo. Tara, halika na.
Tara na.
Ayun na. Tapos na kami, guys. Tayo na kami.
Thank
Thank you so much sa blessing. Ay, nabusog ako, te. Thank you, te.
Ayan guys, so busog na kaming dalawa. <laughs>
Malas mo, taray.
Malas mo taray, wala ka. <laughs> Kami lang ni ate. Ay, thank you. At yan.
Mahirap kasi magplano eh. Di ba noon plano natin?
Oo nga, plano, plano, hindi natuloy.
Hindi naman natuloy.
O ngayon, biglaan, walang plano.
Oh, walang plano.
Yun ang nga, ano, basta walang plano.
Tuloy.
<laughs>
Kaya sorry ka.
Sorry kataray.
Nataon sa walang plano.
<laughs> Nataon nga, nagkataon sa walang plano. Ay, yung payong ko nasaan ko?
Hala, halika na.
Ay, dito pala sa bulsa ko, te.
Ha? Meron?
Maganda pala yung maliit yung payong eh. <laughs>
Dito na tayo dumaan. May bibili ka ba?
Wala.
O, dito na tayo.
Ah, dito na lang.
Yan yung ano ba yun? Yung sarado pa.
759. Yung mga kainan na ngayon ng bukas, oh. Ayan.
Kinuha mo sa
<laughs> Kaya nga.
Masarap pa sa sino. Ay, ano ba yun? Yung chicheria?
Oo, ang Saizeriya.
Makapili ka na.
Makapili ka. Maganda, masarap ang Saizeriya, no?
Mura pa.
Masarap, mura pa.
Oo, mura pa. Sabi ko nga pa.
Oo nga, yung pansit nila, magkano lang, te? Tapos yung seaweeds nga nila, tag $10 lang.
Kaya nga.
Yung ano nga nila, 24 lang eh.
Salmon.
Yung chicken wing, salmon.
Salmon doon.
Ah, yung salmon na ni-bake.
Yun lang lagi ko binibili.
Yung bake nila na salmon, magkano yun doon?
Higit na 30.
Ah, may get din 30. Bababa tayo dito, sagdan. Dito sa elevator, oh.
Full. Ay, naman naman. Wala nang laman, nabili na lahat.
Wala na.
Sayang kuryente.
Oo nga. Busog talaga ako eh. Grabe, nabusog talaga ako guys. Thank you so much sa blessing. Tamad magbaba sa hagdan guys. May elevator.
Social.
Social. Sinipon tuloy ako. Mahal na ngayon yan, te. Dito, tete.
Alin?
Mahal na ngayon yung gata na yan, te.
Kaya
Ah, tag-utso ba? Saan ka bumili utso?
yeah.
Saan?
Kay Indonesia.
Nuibi yan ah. Nuibi ba o 10? Sa Samsui po, otso.
Sabi ko.
Sa Samsui po, otso. Pero dyan, 9. Pero masarap kasi ano siya ba? Yung creamy ba?
Kahit konti lang na lasa.
Kahit konti na lang, oo, malasa na siya.
Sabi ni Lola, wala ka naman newspaper na dala, Jocelyn. Muwama.
<laughs> Yesterday, holiday, but they have newspaper, but now, holiday also.
Oo, may ara.
No.
Siguro ito talaga yung pinakano nila ng holiday ba, te? Kasi kahapon si Sir, maaga pa din umuwi, te. 2:00.
Siguro sarado yung mga tindahan na delivery.
Hindi ko lang alam. Baka.
Mabilis na.
Oo. Kahapon eh. Muntik na si Taray naman diyan magkaaway kasi ang babae ba, yung matanda ilang beses ba naghulog. Yang tagal niya maghintay. <laughs>
Nagagalit siya.
Magagalit.
Eh, dagdagan niya.
Ay, diyan ganyan.
Eh, di dagdagan niya rin yung kanya.
<laughs>
Diyos ko, kahit yung iba, 14 lang. Sige.
Oo.
Ay, naku, napakakonti. Hindi na lang dagdagan ng dahon. <laughs>
Ay, wala eh. Ibig ko sabihin ba, hinahati-hati.
Kaya nga.
Ilang buwis, ilang ano ba, oo.
Kaya nga 14 lang nga eh.
Oo. Hinahati-hati nila para, katulad sa akin ba, dalawa.
Biro mo, parang mga,
Dalawa yung account ko eh. Kaya hinahati ko yan sa dalawa.
pero marami.
Oo, marami.
Hindi kagaya nila na konti lang.
Oo, marami. Siyempre, marami akong waste food.
Pero maka-exercise sila sa
Tingnan mo, limang, anim na bote ng ano kahapon. Ay, yung binuksan nila. Yung mantika ba? Yung oil ba? 6 na bote ang pinadala ko dun eh. O di, ha, maakalain mo, bilhin mo pa doon sa Pilipinas yun.
Tagi-tagisa sila.
Hindi, isa lang kay siya. Si Dayday hindi na kumuha kasi sabi niya, ang dami kong mantika doon.
Meron na.
<laughs> Sabi niya gano'n. Eh di sa bahay.
Sa inyo marami.
Oo.
Sa taas.
Siya. Si Ryan. Yan din ang kaibigan, yan ang kaibigan ni Lola, oh. Oo. May nagkikik, oh. <laughs> Siya saan? Ano, diretso na ako, te?
Oh, sige na.
Diretso ka na rin? Hindi, uwi ka na. Uwi ka na? Sige, salamat po ulit, te. Salamat, te. Salamat. Tingnan mo, guys, ang laro, guys. Okay. Nung bata pa ako, guys, eh. O, yan, oh. Oh, oh. Oh.
O, di ba? <laughs> Oh. Yan na. Maulan kasi guys, wala silang ano eh. Hindi sila makalabas para mag-exercise. Kaya gumawa sila ng paraan para kung paano mag-exercise. Naglalaro ng kick. Nilalaro ko yan dati nung bata pa ako. <laughs> Di ba? Pauwi na ako guys. Thank you so much for watching. Thank you guys. Welcome to my YouTube channel. Thank you, thank you so much everyone. Ayan, ito na guys yung dati. Na puro na bulaklak. Ganda. Maganda guys, di ba? Ayan. Hanggang doon yan guys. Ayan. Itong puno na to. Hanggang doon yan. Ayan. Puro bulaklak. Maganda siya guys.